Tabog sa dagat na. Itong nga bangka, mga kasuyo, taga Dingalan ito. Dalawang gabi na sila laot, pero may isa na silang huli. Na mga kasuyo, magandang umaga na po. Ang oras natin ngayon mga kasuyo ay alas singko ng umaga. Oh, wala, wala pa yung namadlas mga kasuyo. Dalawang bangka duma, dumaan sa amin, malapit lang. Oh, palibot ang mga ilaw dito, mga nagpapaanod. At saka yan, nanggitali dyan, mga buya yan. Yan. Mga buya, mga bangka nga nagtali sa buya. Oh, dito pa mga kasuyo. Oh. Yan oh. Ang mga ilaw pa oh. Ang dami pang nag-ilaw. Wala pa yung madlas. Ano kayang balita doon kay Rody Putol? Wala pa balita sa Tuling. Siguro maya-maya mga kasuyo mo lipat naman kami ng area. Abante pa kami doon sa doon, unahan pa ng Baler. At pa ng Baler. Abante kami doon gawang dito nga area. Oo, grabe, tambak ang bangka. Yan. Dapat padasan man lang kahit isa o dalawang piraso para maka bawi man lang sa isang gabing pailaw. Gasolina ay ay hindi naman ng isang gabi. Nagpailaw ako kagabi alas onse. Gawang dumaan ang bangka dito nga nagpaano day. Ay pinaandar kong generator, nag-ilaw kami. Kay baka mahagip nila ang apong dito ah, yung daraw. Tapos may kasama pang barilis. Mas lalo na hindi kami makainan.
Sabagay, eh, hindi pa man pinatay ang ilaw kaya may dilim pa oh. May kunting dilim pa dito sa kabila. May dilim pa oh. Yan. Baka sakali namang mapadlasan kami ng isang piraso man lang. O dalawa, tatlo na. Kaya tatlo kami dito ay. Para uh, lahat kami dito makatikim ng tigas. Puro walang tigas ito mga kasuyo. Mm. Sa, yung sa amin, ayaw na din tumigas. Ang nylon namin hindi tumigas. Yung nag-arya sa nylon ayaw tumigas. Nako po. Paano naman ito ay? Sige lang, sige lang. Oh, patay ng isang ilaw doon. O, aga nagpatay, may dilim-dilim pa. Oh, isang ilaw, isang bangka, nagpatay na ng ilaw, aga pa. Oh, ibig sabihin, oh, wala sila naka sumpong kain. La, sige mga kasuyo, abangan, abangan lang ninyo, maglipat kami mamaya. Oo. Kay itong boya nga gitalian namin, dami man sanang tirik. Daming daraw. Ang problema, wala mang kit-kit nga barilis o suna. So, maganda man, maganda man sana ang silig. Maganda lang ang silig. Tirik lang inig padlas. Inig tanggal sa bato. Pero kung masilig ito mga kasuyo ay alam na anong gamit to. May um, itong parachute. Oh, si Boy Rody Pogi. Oh, siya. Wala yan. Rody Boy, wala. Sige lang, sige lang. Kaya may area pa tayo, baka biglang biglang sakmalin yan, di. May area pa tayo ay. Buhay-buhay, may patay-patay.
Bro, papatay yung ilaw, bro.
Po.
Papatay ang ilaw.
Oh.
Kaya ang ilaw.
Pagpatay sa ilaw? Oh. Malay mo.
Ay, daw siya.
Umaga na eh.
Malay mo, baka padlasin bigla, di.
Sabay lahat.
Ha?
Sabay lahat.
Ab, akin tatlo, sa'yo apat, pito. Kang, kang Kuya Barloy, tatlo, sampo. Sampo, sabay yun lahat. Kaya ano? Sige lang, sige lang. Oo. Yan, ganyan talaga. Oo. Sige mga kasuyo, yun lang. Abang-abang lang kayo mamaya. Lilipat kami buya. Lilipat kami ki area. Oh, may nagpatay na doon. Aga nagpatay. Ala, sige. Yun lang. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Tabog sa dagat na.
Yes, bag bag gugutom na ko ani. Eh, karon pa nila. Nagkaigi.
Kain, kain. Brad Luloy, kain. Ay, tapos na. Uy. Tapos na dahil kain si Brad Luloy. Ah, ah, Ro- Rudy Boy! Kain na po! Ito mga kasuyo, ang aming kuano, ulam may gulay. Yan, di ba? Hmm. Kain na! Kain mga kasuyo. Yeah. Nag-agawan mi dito sa buya mga kasuyo. Yung isang bangka doon sa baba, oh, takbo dito ay nag-agawan kami sa buya. Gawang maraming bangka. Oh, ito lang bakante nga buya.
Sige, abante daw. One, four, five hundred. Sige, abante. Kalimot na mo gugot. Sige, magtayo mo kaya.
Agawan sa buya.
Agawan sa buya.
Agawan sa buyay.
Ah, kain tayo.
Lakas ang silig dito mga kasuyo. Lakas ang agos kontra doon sa gialisan namin. Malayo-layo ang takbo ko ay. Dito kami ng ano ah, ah tapat ng halos tapat ng dulo ng balir.
Malakas ang agol pala.
Agoy, perito, lukso. Yan oh. Nakarod, ah, grabe po si si Rudy Boy oh.
Basta mamusit, maraming pusit ang
Marami nga tulog na kagabi. Wala siya na musit. Tulog taron kay sulog-sulog. Mamaya. Oh, grabe perito. Na. Asbok ang perit.
Ay, wala ka man doon. Ay, do, doon, five thousand ba? One four five thousand. One four five? Five hundred? Tatlong zero. Ano ka man ito? Kasi ka, huli kang, nahuli lang ka. Ano oras ako na mo? One four five five hundred? Oo, oh, ubusin mo yung zero. Puro zero tanan.
Malaman na ito mga kasuyo. Mamayang
Ah, sige, sige, sige.
gabi pag dito mo kalmang silig.
Balik daw.
Dami na nga bukya.
Balik, balik dito.
Kagabi nagpaanod. Si Mark Japit bukya. Si King Mark Dos, si Ator. Dalawang gabi paanod bukya.
bukya, bukya.
Ako bukya din. Iyon, magandang hapon na po mga kasuyo. Ah, kape, kape muna tayo. Oh. Naikamuting kahoy mga kasuyo. Oh. Yun, mm, kape muna tayo. Kape. Hapon na eh.
Ay, eh, tatali muna ako dito sa kuan mga kasuyo, karating ko lang dito sa buya nga may bangka nga taga Dingalan ah. Ay, itong buya nito mayroong batang mga kasuyo oh, ito mahaba nga batang. Yan, yung buya na yan. Ay, itong nga bangka mga kasuyo taga Dingalan ito. Dalawang gabi na sila sa laot, pero may isa na silang huli. Doon sa gialis na namin sa baba, malakas man ang silig doon. Hindi gaya dito nga ano lang, mahina. Ay, standby daw sila dyan sa boya, gawang hindi daw sila maka panakbo kay sira daw ang kuwan nila, makina nila. Nag-usap kami kina sa ano, kapitan. Kaya hindi sila maka panakbo. Dito lang sila nagtali-tali. Pero may isang piraso na sila uh, tuna. Ay ngayon wala man kaming matalian. Puro na may puro na yung mga bangka. Oh, paikot doon sa malayo. Doon oh. Dalawang bangka. Diyan, dalawang bangka din. Yun oh. Puro may mga bangka na nag-akyat ko doon sa palo kay na akong gi nanaw kung may bakanting buya ay wala. Puro may nakaposting. Oy, kain tayo. Merinda tayo, merinda. Kasarapay sa among baon nga kamuting kahoy oh. Ah, gipabaonan kami ni Kasuyo Mervin ng kamuting kahoy oh. Yun. Hmm. Tapos inom-inuman ng kape. Yun.
Ano, yung ano, oh, yung area mo dati,
Mhm. Puro puro problema ang mga ano, mga kapil sa bangka kung saan sila mo kuan nga mo poste nga ikain ng isda. Takbo ako dito bandang Tordil dito ah. Yan. Yung malaking bundok na yan ah. Yun oh. Yun ah. Ang, ang baler na ano dito. Halos lampas sa may kaunti sa baler. Hmm, mangundak na si Tatay Luloy. Hmm, mangundak na kana.
Baka sakali. Karong gabi.
Hmm. Hmm. Sana mga kasuyo maka dali kami mamayang gabi. Unang gabi namin doon sa doon sa baba ay bokya kami. Yung mga katabi kong bangka, kasabay kong laot, pareha kami. Walang huli si Simbad, si Juan, si Mark Japit. Kasabay kami og pangarga, kasabay din kami og alis.
Go! Oh, yung sinibi dyan, may daraw doon sabi ng sirko. nineteen. Saan dito yan? Sa tayo nung nililian mo? Eh, thirty-nine, zero dos. Ay, nine, zero dos. Nung may, nung may agos yun? Bye. Ibig sabihin, dito yan sa gawing, dito sa gawing norte. Bye. Ay, tingnan ko.
Walang agos yun.
Oo, malapit na yun dyan. May masaan na yun dyan.
Bandang norte daw.
Hmm?
Bandang norte walang agos.
Unta may norte may dire.
Ano mo na yun?
Hmm. Doon ang sentruhan, doon banda, sentruhan. Mulampas ka pa doon sa sentruhan, este na yun. Ito ang norte. Pag mulampas pa ka dito sa norte, weste. Oh, pag mulampas pa ka sa weste, ano na? Anong tawag na yan? South Philippine Sea.
Hmm.
Ah, West, West Philippine Sea. Hmm. Pag mulampas ka sa weste, ah, doon na tayo sa
Ay, Taiwan.
Bulacan magkuan. Sa Bulacan na tayo mangitag, maghanap ng buya. Ano siya? Mm-hmm. Pulon man sila, pulon. Ligpit na sila, oh. Murag mo abante na yata ito.
Di, di mo ba ito?
Sige mga kasuyo, yun lang. Shout out na lang po sa inyong lahat dyan. Magandang hapon na po mga kasuyo. Mm. Na mga kasuyo, bumitaw ako sa buya gawang grabe, grabe kalakas kayo ng subasko. Habagat. Oh. Ito, ito mga kasuyo. Ah, uh, wala nang subasko, habagat lang ito. Oh, malalim ang ano alon. Diyan, diyan ako nakatali sa boya nga may bangka. Ay sila nahirapan din gawang ayaw umandar ng makina nila. Ay ako na lang may bitaw sa ano ah, sa buya. Gawang pag di ako mo bitaw ay sila siyempre malakas ang kuan ay ang hangin, malakas ang silig, ay nagkas magkasampukan ng bangka. Ay maigi kung aandar ang makina nila gawang pareha kami makaalalay o abante o di atras man lang. Ay Ngayon, siyempre ako na lang may bitaw kay gawang una man sila nakatali sa akin. Eh hirapan pag sila mo bitaw nga hindi makaandar ang makina nila. Eh ako na lang ang may bitaw, tapos may area ko parakyut, may takbo muna ako sa malayo-layo kay para uh, ay siyempre nandyan sila eh, makakahiya naman nga mo area ako parakyut nga nandyan sila. Ay may abante muna ako doon sa mga isang milya siguro ang abantihan ko. Ngayon, ngayon naman mga kasuyo, wala nang ulan, may kalma na ang ulan. Pero ang hangin ay ano lang yata ito, normal lang na habagat. Pero uh, malakas pa rin ang hangin, no? Malalim ang alon. Oo, nam namasag nga eh. Nam oo, namuti nga eh. Oh. Oh. Yan. Ay sana ay nagpaanod na lang, nagpaanod lang kami. Ay baka paswertehan lang ito mga kasuyo. Maka uh, huli ng bariles mamaya o tuna. Gawang uh, hindi sana ako mo bitaw sa buya, gawang naka balita ako sa radyo na ano ah, kain-kain sa kwan, buya ang kwan tuna. Ay siyempre naman ay malakas ang kwan subasko. Ay makasampukan ang bangka namin. Ayun, ako na lang ang may kwan, may iwas nga dili ma, walang masira sa bangka namin. Ayun mga kasuyo, ngayon lang, magandang gabi na po sa inyong lahat yan. Oh, itong mga kasama ko nagkuha na. Namusiti sila kayo na. Mayroon naman silang mga uh, gibitin nga buhay-buhay. Yan, oh. Gibitin nga buhay-buhay. Ay ngayon lang ako nakapag-video mga kasuyo. Kaya na hindi ako nakapag-video gawang nag siyempre nag-alalay ako kuan ay abante. Hindi ako naka-video kay busy. Ngayon naman nag-ano pa ako sa aming underwater kay nagloko. Ay akin pang ginaayos. Ayun, tapos naman ah. Ay Binuntog ko na. Ayun. So, magdamag itong generator namin ka andar. O sana may kapalit ito sa kuha na, gasolina. Kahit yan, dalawa o tatlong tona man lang. La, sige mga kasuyo, yun lang, magandang gabi ulit sa inyo.